Irure, gini.
May atin man boss. May atin.
Nagpurang, pagpurang.
Natsuya.
Oo. Ayan oh.
Ay, nagdakula isunay.
Ah, nag, mm, nagpapalit ng balat.
Nay, nagdakle may mo kita na laguro.
Oo. Oo.
Nagdakle.
Una yan.
Oh.
Ay, okay na, nagdakkel ay.
Nay, nay.
Ay, nagdakkel na.
Wala, nakakita.
Ay, po si Roberto, kuya. Ah. Ay, saan po si ate tumawag? Sabi ka. Hey! Sulipa. Dito yata yung pinuntahan namin na may sulipa ba yun? May na...
Diyan, sa bublos niya.
Oo, oh, kagat. Oo.
Tidak.
Ay, magandang tanghali po.
Hello, madam daddy.
Saan po ba banda, Nay?
Dito, na
Ito, iti tinakalami.
Ay, binasag yata po flooring.
Ah.
Ha?
Binasag niyo po yung flooring.
Wala dati ta. Ada dati dati nagkapunda.
Silang dalawa po.
Ha?
Silang dalawa.
Made, yung isa nakawala na kasi kano ko na tumanugang ko.
Pero yung isa, napatay po nila.
Natatay. Won, di kinali amin ti kanaka, kinali namin dito.
May...
Awan, awan makita na inang mo ti dalong. Tapos si Japan ni ah, eh, kinali na pa ito, basta nga na dyan. Tapos awan, di pa kadatoy ito, kinitsyo mo. Adatoy, adatoy. Kita may katangita, kinakwami lang tadi ko.
Diba?
O, ita, data, ita, nakapisto.
Ano, ano, ano.
O, ita. Ita, nakapisto. Pero ajay kwa, ita, ita, rading ita. Ita. O. Ita.
Ayan, flashlight.
Hmm, awan ditan ah, awanan.
Ay, wala na po dito.
Awanan.
Ay, yung isa po napatay.
Wa napatay yung maysa, yung maysa. Tapos oh, one.
Pwesto niya. Saan daw, saan po tumakbo?
Diyan, nag, nagpaganon daw.
Dito po?
One.
Gano'ng kalaki?
Gan malaki kuya, parang ganyan yung sa
Mal kaga.
Saan?
hose ng washing. Yung nakita ko po, yung bandang buntot na lang yun.
Baka napunta na dyan sa kapitbahay.
Ha? Ipakami ko madati na tinakmangalakadwayo. Ito yung nagigigami.
Kaya lang may, may bodega kayo dito eh.
Ma madiyo nga, madiyo nga kita nito yung dadeng.
Wala na po yan, basta nawarak-warak na.
Ha?
Basta nawarak-warak na pong ganyan, hindi, wala na po siya dyan.
Mata, ada abot da ko.
Saan pa po yung butas na hindi nabagbag?
Ha? Ah, wala na.
Wala naman na po pala.
Pero ipapano namin sa bodega, pa, kung, kung, tatawagin ko yung dalawa kong pamangkin.
Ah, ito po, hindi nagagalaw to.
One, made, made, made. Tapos, eh, ay, ano ti pagkwayo? Dati pagkwayo?
Apo, meron po kaming
Detect? Pang-detect?
nababakasan po namin kung meron silang bakas. Ay, di tatakbo. Iwan ng baboy ko pala ito. Sige. Ito nung abot ako, yung abot.
Oh, abo. Sige, nakakulit ka na talaga dito.
Ato, yung sirok na ito.
Hmm, tigil pag bunti nagpadigos ka lang.
Boy. Ako matitambak ito sa balay natin lang. Sige, dalawa, sige, dalawa ko.
Ano?
Magpadigos ka, so data pagubon na.
Ay.
Katandaan to ka namin, kita niyo. Katantukan.
Kayang, nagayad ka ba ya? Kayang kaya ka atin, nagbasik mo eh.
Jai.
Ito error data.
Error to daddy.
Ah?
Error, gabi tayo kabel, kabel nga tatlo yun eh.
Mm, sige.
Kabel nga tatlo yun. Nakaberto na.
Error ta no kada ta.
Pinadagsag mo na gayam.
Wala, dagsan ko ta, ko titak kiti kwa. Ti manok. Ano? Ako ang damit ton.
Eh, pisa natin.
Ano, baka data ka nun eh. Kaya di ka naguyasan na nakita na.
Dito. Boss, paki medyo mabigat pala.
Error ta ta karga i karga di ko.
Hindi, hindi ko.
Hmm.
Iwaris tanto di bangkag.
Hindi na naguyasan ng ano.
Oh, hindi ka. Kukus na tsaka.
O dati nakita na kami tabi naguyasan.
Tabil pala tao.
Huwag tapay lang, war. May kain tayo lang.
Ha?
Kanina baka rumor ka lang.
Kaya tayo, makamatak magkakaw.
Wala, ay, video ka dati.
Hmm.
Camera acting ko.
Ano yan, yung sa, ano yata yung nakuha ko nagka sa YouTube.
Oh, ako tato.
Oh, kita niyo ah, baka ko na kayo kana. Tadi kinapata kalakak ka nang hindi nakikita nga si Maray.
Boy Cobra.
Tiga to, taray ito na.
Sasabihin baboy, tapos ay
Hindi dak dak bagay na tayo. Sa pagsin. Ito sa tayo mata ko ko.
Wala akong gagawin inay mo.
Ayan. Oh, sin.
Oh, andito.
Ala?
Andito, sa ilalim.
Ala? Ala?
Ita.
Oh. <laughs>
Ala? Ala?
Mandito santay, bari ka sus tinggal.
Na
Okay, boss, pakitanggal na natin to.
Yan, di ba inang, bagasinta, yan sa may mga tao.
Hey, boss, medium.
Nay, kita mo, dati gayo.
Ala, ano?
Di ba, dyan ba, pagbagat tayo.
Kapag na ba, eh, di ba kukuha talaga natin si Boys Legal man?
Ito, may mga pinagbalatan pala siya dito.
Ala!
Saan?
Ala! Alas dyan na kayo! Ba't makatwa? Makatwa!
Ay, wow.
Takal, boss.
Ang dakla.
Lapit ka, dito ka na mag-video. Itutok mo dito yung video mo.
Lupos sa. Ano to? Nagdakla.
Oh.
Balik ba?
Ano ta?
Mabalik pag nagkinis.
Alain nyo? Alain nyo ba? Lumalayo? Yaw, yaw.
Oh, na, na.
Si Mimdi, adata?
Takal talupos na na eh.
Ah, tinayan, tinayan, lupos na na, nagdadakla na ito.
Pero adata tayo ba adata?
Oh, na, hindi ka na eh.
Ala!
Nakaturog.
Madika nga kwa!
Apo.
Hmm.
Sport garod.
Eh.
Ah! Okay naman!
Trabaho da. Trabaho.
Ikaw pa dyan, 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 pagpala ka lang,
Oh,
Ano kita na na eh.
pagkala,
Errore, Jenny.
May ado man, boss.
pagpurang, pagpurang.
Niya din. Nakulya.
Oh. Ayan oh.
Ayun na.
ay, nagdakla pa iso na eh.
Ah, nag, mm, nagpapalit ng balat.
Nay, nagdakla may mo kita na.
Oh.
Laguro. Hmm.
Oh.
Nagdakla.
Una yan.
Oh.
Ay, okay na na, nagdakkel ay.
Nay, nay.
Ay, ang laki na.
Ala, nakakita.
Cobra talaga inang, lumalapad yung ano niya.
Nagpapalit ng balat.
Ay, nakikita ng balong.
Nagdakla pa iso na.
Nakapsot ata, nakapsot.
No, balong.
Ay, yung cellphone.
Ina. Ina. Hindi.
Makita nila kuya.
Trabaho na.
Kita mo, ate, dati, kwami lang yung iyore.
Ha? Trabaho.
Ayan, ti, kinarara kami.
Nagdakla na.
Ate, nagdakal na,
<laughs> Nagpapalit.
Ni, ni, ni.
nagdakal. Nagdakal na.
Nagpapalit na naman ng balat.
Ala, nagdakal.
Nakapsot ata ta, lupos.
Oo, oo.
Ala, na ah.
Nakapsot taglulupos. Hindi makagalaw.
Ala, nagdakal.
Nagdakla.
Ala, nagdakal. Ala, ala.
Nagpalit na.
Ang lagi na mo.
Ala, ala, ala. Dati pa tayo mo.
Ngayon baglagid ka.
Patay naman dati.
Pwede ba balik?
Mate!
Isupot ka.
Ada supot agar ni. Nagdakla na. Oh, video man day.
Dapat kami, di pa namin. Sa kami.
Naipit na dito siya. Oh, nangihina. Nagpapalit ng balat.
Oh, nangihina, hindi lalaban yan.
Kung nag-uuna ka niya, ito nga tinawagan ka ako. Ano, nagdakal na.
Nagdakla. Na karasaan.
<laughs> Oh, cobra.
Kara kabra na.
Cobra, cobra.
Kabra.
Hindi makakalaban yan. Kasi nagpapalit ng balat. Mahina.
Tagal, gimba, dito.
Oh, mahina, oh, hindi.
Ninaga mo na.
Mali, tagsuksukot di balat na ganda.
Hindi, uh, masakit yung katawan niya.
Ah, masakit?
Oo.
Karnina, nila. Ito karnina.
Yes, sir.
Deta.
Kaya pa kiliwan, dahil na talong.
Matanga na Isa nga metro siya.
Eh, ano kaya niyo kaya kami?
May sabi ko.
Mas malaki ito kaysa yung nakuha natin kahapon.
Nag-aamunan na.
Namutan, pagpagina.
Mabalina ka, nagtitindog ka, be.
Madasin ng tata.
Basta glokos. Ngayon lumatig lupos ata lumaban.
Ay, matapang to. Masakit yung katawan nito.
Oo.
Ano nang laki oh?
Nagbabalat siya nun.
Oo. No, hindi nagbabalat yan, lalaban yan.
Picture yun.
Pag hindi nagbabalat.
Ano?
Napatay lang namin
Ala!
Tingnan natin kung lalaki.
Ala, alam mo, eh, doon sa
Dami na patay mita na eh, Brad.
sa kulungan namin na ano.
Diyan dagdag.
Kulungan na? Diyan,
Asawa na nga tayo dyan.
lalaki.
may Taiwan is na ano, mga manyo, mga chicken.
Lalaki yan?
Lalaki o babae. Walang may makuy.
Ala! Malaki! Oo.
Nagdakal lang na.
Lalaki to, lalaki.
Oo. Babae yung napatay namin eh.
Babae.
Oo. Dito no? Sa may ilalim ng hagdan.
Nay?
Da! Ay!
Pero yung napatay, boss, yung napatay, mas maliit dito.
Oo.
Maliit po din kuya.
Pero maputi yun.
Ha?
Puti.
Ay, ay, nakapalit na yun, nakapalit na ng mukha.
Oo.
Basta nakapalit na, makinis na yung balat niya. Tapos,
Doon ako nakatira. Doon sa may ano.
eh, panuwang pala yung loob, buwang.
Oo.
Nangalan da.
Hindi. Hindi. Ng sako. Ay talaga, dito yung ano.
Hindi, kasi adi mo kumagat na eh. Naganos mo.
Masakit po yung katawan nito.
Masakit na, magpagina ta.
Nalaki nila yung taga-taga.
Video mo yan! Oh, nanda.
Anong klase daw yan?
Siyempre, nangina ita. Nangina ita.
Ito dati D N R siguro.
Wala nang kasama yan, boss. Isa lang, wala naman ng kwan. Eh, isa lang yung napatay. Tumakbo ate, isa.
Opo.
Napatay niyo yung asawa niya.
Saan mo ba nakita yan, eh? Dito.
Hindi, dahil tama, di na nakita, pero napatay dito.
At dapat napatay pala. Yan, buntot na lang yung nakita ko doon.
Oo, meron. Asawa niya daw, sabi niya.
Kasi nagsasampay ako. Eh, yung isa, yung isa, Auntie Mai,
Ang mahirap sa gabi, baka hindi mo mapansin.
Kaya nga, kaya nga, hindi kami nagpaano kahapon, nakakalasing na naman kami.
nagsasampay ako dito. Diyan yung ulo niya, gumanon sa akin.
Ito ay kwan.
Kaya binagbag nila yan.
Barako, barako, isa siyang ano, uh, male. Medyo kwan siya, uh, nanghihina kasi nagpapalit ng balat. Ganyan po yung mga cobra, basta nagpapalit ng balat at di sila na kwan. Pero pagka ito nakapagpalit na ng balat at nabilad na sa araw, liliksin na sila, tapos uh, kwan na sila, medyo mabangis na sila. Kasi pag ganito, hindi pa sila nakapalit.
Rowel, tadalang kayo.
Balong, ito ang kang kami bigay budita budita.
Ito, mas malaki sa kwan nito kaysa kahapon.
Pagkat kalo ko na gitan kapsat. Sabi ko na na, abang ko kami. Ne, wala da.
Lain da?
Ne.
Ikwa dati, D N R siguro, ay, ikwa siguro dito.
Ha? Tapos kareta bagda.
Na naiangat naman yata natin lahat yung kantang sako. Titignan natin kung kan may kasama. Ah, sa panghi. Yung pinasukan niya. Ito, napunta siya dito mga boss kasi meron siyang butas dito.
Hmm.
Yan.
Diyan dumaan.
Eh, eh dito tumakbo na, dito tumakbo sa likod.
Oo.
Dito siya pumasok. Eh siyempre, ngayong tag-ulan kasi maghanap sila ng tuyo na titiran nila.
Ah.
Kaya ito, komportable siya, maganda.
Kasi, kasi kapag madaling araw, boss, may naninilaok na
Oo.
Cobra.
ahas.
Ah, maraming hindi naniniwala sa tilaok ng cobra.
Oo.
Oo.
Hindi, parang napupunit na, na, kwan, damit.
Pero sa totoo talagang, oo, ay, oo, parang napupunit na damit.
Oo. Pero ganun yung tilaok niya.
Ilang beses, ilang beses mo na nakita, ay narinig boss na yung yung explain mo nga boss kung yung tilaok ng cobra, yung parang,
Hmm? Yung madaling araw, boss. Oo, parang napupunit na damit.
Lupot.
Ganon.
oo, ganun ang tilaok ng mga cobra.
Ganon yung tilaok ng ahas talaga.
Tsaka yung ano, yung dahon na bule, yung bule.
Oo.
Yung pag bininit, pinulit mong gano'n.
Kapag, kapag binigla mong hilahin, ganon yung tunog niya.
Oo. Oo, ganun na ganun. Ito po yung dinaanan niya. Oh. Ito yung may bakas na nasilip ko kanina, itong dalawa na to.
Ne, yung salamin mo.
Ito, ito, ito. Ang ganda ng bakas nito kanina, flat na flat. Dito siya dumaan, kaya dito dalawa.
Mm.
Kaya may gumilid siyang paganyan, dito siya tumira.
Mm. Pero wala, yung mga butas dito, boss, wala na.
Wala, kasi bago pa naman tong flooring niya. Kaya wala pa silang butas sa mga baba.
Yung mga kunay, boss, yung mga nagbutasan ng mga daga.
Kaya dito siya nagproblema. Wala, wala, wala pa.
Uh, may kwanta doon.
Mm.
Galing dyan sa mga pispan siguro yan.
So ayun mga boss, ah, dalawa yung nakita nila dito. Yung isa napatay nila. Yung isa nakita nilang tumakbo dito sa likod mismo ng kulungan ng baboy na to. Kaya dito natin inabutan. Kasi basa sa likod, siyempre may butas siya paakyat. Kaya dyan siya tumira. Ayan o, yung tinira niya, yung flat na flat na yun o, sa gilid.
Ay, talaga nakita.
Malinis.
Oo, dyan siya kumubli.
Okay, yan, uh, isa lang yung hinahanap natin na cobra dito mga boss kasi isa lang yung nakita nilang nakatakas na galing doon mismo sa kusina ng bahay nila tatay. Ito yung isang tumakbo, so narinig natin at palagi pa nilang naririnig na tumitilaok dito. Yan, marami nagpapatunay po dito sa Barangay Sim- Sembrano, dito sa Gerona, Tarlac. Yan, maraming taga Tarlac ang naniniwala sa tilaok ng cobra. Dahil sila naka-experience na kasi yung iba, ang alam lang nila tumitilaok yung manok. <laughs> Tag-ulan, baka mapuno to danom na ipispan dyan, umuli da dyan, ta, sa babuyan nata, ano dati tambak-tambak dyan, limang danto man di sirok kan. So ano da kastuyaw, total pat, walang mutlog ito ko na, o mabasan sa taga, ang problema.
Hmm, ay, ay, pamigtal talo nila.
Way, tiyo kabil ko ni, di mabasbasa, tanong malida pagyanan.
Dati pispan dito yun may katlo di jay. Ito ati karuba may ada pispan da.
Hmm.
Pero nalawlawa kanya da. Ay, si kami basit lang jay.
Ay, kanya yung epispan mo lang nga dyan.
O ati na ito utong natakon dagami da ito ko.
Ay, ay.
Ajay kanya jay karuba may nalawlawa.
Hmm.
Kukwada mo. Ay.
Gamin no, sa saron to tito doon, sunod-sunod ang ulan, yung doon sa baba, pag nabasa na yung bahay nila, aakyat na sila dito, maghanap sila ng mga tambak-tambak din na pagtataguan nila.
Oh. Oh. Hindi na. Oh.
Kaya huwag kayo magtatambak doon sa kulungan ng kulungan ng baboy po mga boss ay paborito ng mga
Ganigi.
Oh?
kobra na tinitiran, lalo na kung maraming tambak, tapos may mga butas kasi komportable sila sa flooring.
What? Hmm.
Yan ang number one na tirahan po ng mga ahas.
Siguro tinaguyasan na ito eh.
Sa likod, eh may, di ba, tinuro ko po sa inyo may butas yung papasokan.
Oh, dala, dala, ingkal ma.
Hmm. Ayan mga boss, nahanap natin yung isang kobrang nakatakas dito. Doon natin yung nabutas sa kulungan ng baboy. Pero yung isa dito, halos winarak nila yung flooring doon. Pero napatay po nila mga boss. Yung isa nakita nilang nakatakas, hindi nila nahabol kaya tayo pinatawag. Doon inabutan natin doon. Kaya success po yung mission natin dito sa Barangay Sembrano dito sa Gerona, Tarlac.
Sembrano.
Yan, magpapaalam na tayo kila nanay at nahuli naman na pan na natin.
Oh, ito mo kita ba kinakan dyan yung sundo no? Apa, dabos yung mo.
Naka, wala pa na <laughs> kami lang.
Adabos yung. Oo, okay.
Ito no, may, may kureta.
Uh, uh,
Mabuyad ah.
Hmm,
ma kapanghe kasi nag ano, nagpapalit ng balat na ano siya. Ayan mga boss, uh, ito magpapaalam na rin kila Tatay Boy po, no?
Berto.
Ay, Berto pala, kay Tatay Berto. Ayan, uh, yan siya asawa ni nanay. Ayan, patawag sa atin dito. Ayan, at uh, mawawala na yung pangamba nila na yung isang ko isang kobra na nakatakas na hindi nila na
Napatay.
uh, na uh, nahuli. Hindi naman nila kayang huliin buhay kaya napatay nila. <laughs> Okay.
Ay, ganito pala yung laman. Kala ko. Hmm.
Naimong jayan na na, boss.
<laughs> Mag, oh, mainit.
Sunga ko ah.
Mainit ah. Oh.
Oh.
Eh, lalo umulan pala kagabi.
Mm.
May Diyos pa kayo.
Piksa todo tayo, amiga. Dira.
Eh, babatiin si nanay pala yung anak niya sa Israel.
Ah, ah, Charlie, Charlie Jima, salamat anak ko. Ta, nakita natin ah, ng ate yung ang naganuman.
Ah,
Re- Lex Tuklaw ta ate kwa ate oh, hi- salamat anak ko ta di kay ko mga gumurguran no di ba na mga dagos king kayo anak ko.
Snake Hunter, nay.
Salamat.
Saan po sila, nay? Sa Israel.
Israel one.
Ano pong pangalan?
Charlie Bulataw. And
Charlie, yan, uh, Sir Charlie, yan, uh, shoutout po sa inyo dyan sa Israel. Yan, uh, ingat palagi sa trabaho at God bless. Yan, uh, andito kami sa bahay ni Nanay. Yan, at isang tumawag sa atin na nangangailangan about sa COBRA. Yan, pinuntahan po namin kagad, boss, basta sa mga tungkol sa COBRA, yan, uh, dahil napakadelikado. Ayan, salamat po nanay at binigyan kami ni nanay ng pan namin. Ayan, thank you. Nay, punta na po kami. Salamat po.
Won, won, balong, won, balong, won.
Ayan. Okay.
Sige, sige, ingat lang, ingat.
Hanggang sa muli, mga boss. Yan.
Oh.